Kahulugan ng isdang koi sa panaginip. Ang mga isdang koi na pinahahalagahan para sa kanilang kagandahan at simbolikong kahalagahan sa iba't ibang kultura ay hindi lamang ordinaryong paksa sa pisikal na kaharian, kundi nakakaintriga din sa atin sa kanilang mga itsura sa panaginip. Ang kanilang kapansin-pansin presensya sa ating hindi malay na estado ay maaaring magkaroon ng mas malalim na kahulugan at magdulot ng maraming interpretasyon, mula sa personal na paglaki hanggang sa kapalaran at tiyaga. Sa nakakaintriga na artikulong ito, sumisid kami sa ilalim ng ibabaw upang malutas ang malalim na simbolismo ng mga panaginip tungkol sa koi fish at kung ano ang maaaring ibinubulong nila tungkol sa paglalakbay sa iyong buhay. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa koi fish? Ang panaginip tungkol sa koi fish ay karaniwang isang positibong senyales. Ang isdang koi ay simbolo ng kasaganahan, tagumpay at swerte sa maraming kultura. Sa makatuwid, ang panaginip tungkol sa kanila ay maaaring magpahiwatig na makakaranas ka ng magandang kapalaran o positibong pagbabago sa iyong buhay sa lalong madaling panahon. Maaari din silang kumatawan sa lakas at pagtitiyaga na nagpapakita ng iyong pagpupursige sa pagtagumpayan ng mga hamon sa iyong paggising sa buhay. Higit pa rito, ang tuloy-tuloy na katangian ng paglangoy ng koi fish ay maaaring kumatawan sa iyong mga emosyon o hindi malay na isip, na nagmumungkahi na maaari mong tuklasin ang iyong mga damdamin ng mas malalim. Kahulugan ng panaginip tungkol sa orange na koi fish. Kapag nanaginip ka ng orange na koi fish, madalas itong sumisimbolo ng swerte, kasaganahan at tiyaga. Ang orange sa panaginip ay karaniwang positibo na kumakatawan sa pagkamalikhain, pagbabago, tagumpay at balanse. Ang mga isda ng koi ay madalas na nauugnay sa pagtitiis ng kahirapan, pagtagumpayan ng mga hadlang at pagkamit ng matataas na layunin dahil sa kanilang likas na katangian ng paglangoy sa itaas ng agos at maging ang pagtalon sa mga talon sa totoong buhay. Sa makatuwid, ang makakita ng isang orange na koi fish sa isang panaginip ay maaaring isang senyales na haharapin mo ang mga hamon ng may katatagan at lalabas ng mas malakas at mas mayaman sa maraming aspeto ng iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghuli ng koi fish. Ang panaginip tungkol sa paghuli ng koi fish ay maaaring sumisimbolo ng magandang kapalaran at kasaganahan. Ang mga isda ng koi ay madalas na nauugnay sa kayamanan, kasaganahan at tiyaga sa iba't ibang kultura. Sa makatuwid, ang paghuli sa kanila sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na malalampasan mo ang mga hadlang at magiging matagumpay sa iyong mga hangarin. Ang pagkilos ng paghuli ng koi ay nagpapahiwatig din na ikaw ay aktibong naghahanap ng mga positibong pagbabago at kayamanan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang koi fish. Ang panaginip ng isang koi fish ay madalas na nakikita bilang isang positibong simbolo sa iyong mga panaginip. Ito ay karaniwang nagpapahiwatig ng tiyaga, determinasyon, pagtitiis at ang kakayahang malampasan ang mga hadlang. Ang mga isda ng koi ay nauugnay din sa kayamanan at karangyaan, kaya maaari itong magpahiwatig ng pagtaas sa mga materyal na pag-aari, tagumpay o personal na paglago sa hinaharap. Bukod dito, ang pagkakita ng koi fish sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng swerte at kapalaran na darating sa iyo. Hinihikayat ka nitong magpatuloy sa iyong landas kahit nasa harap ng kahirapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na koi fish. Ang panaginip ng isang patay na isda ng koi ay maaaring sumagisag na ikaw ay nakakaranas ng isang panahon ng kakulangan sa ginhawa o pagkabalisa sa iyong buhay. Ito ay maaaring dahil sa pakiramdam na hindi gumagalaw o natigil sa iyong kasalukuyang posisyon, o maaari itong magpahiwatig ng pagkawala. Sa kultura ng Hapon, ang koi fish ay kumakatawan sa tiyaga, lakas at tapang. Kaya ang isang patay na koi ay maaaring mangahulugan na nahihirapan ka sa mga katangiang ito sa ngayon. Maaari rin itong kumatawan sa isang pagtatapos sa isang sitwasyon sa iyong buhay at isang pangangailangan para sa paglago at pagbabagong sumusulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking isdang koi. Ang panaginip ng isang malaking isdang koi ay karaniwang sumisimbolo ng kapalaran, pagtitiyaga at lakas upang malampasan ang mga hadlang. Sa maraming kultura, ang mga koi fish ay kilala na naglalaman ng tibay at mahabang buhay. Sa makatuwid, ang isang panaginip tungkol sa isang malaking isda ng koi ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay papasok sa isang panahon ng tiyaga o paakyat na pakikibaka. Ngunit ang mga gantimpala ay magiging mabunga dahil sa iyong determinasyon at walang humpay na pagsisikap. Maaari rin ito magmungkahi ng swerte at kasaganahan na patungo sa iyo mula sa hindi inaasahang mga mapagkukunan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang koi fish sa tubig. Ang panaginip ng isang koi fish sa tubig ay karaniwang sumisimbolo ng swerte, kasaganahan at tagumpay. Sa kultura ng Hapon kung saan ang mga koi fish ay katutubong, sila ay tinuturing na sagrado at pinaniniwalaang nagdadala ng magandang kapalaran. Sinasagisag din nila ang pagpupursige at determinasyon dahil kilala ang mga koi fish sa kanilang kakayahang lumangoy sa itaas ng agos at laban sa tubig. Kaya kapag napanaginipan mo ang mga ito, maaari itong magpahiwatig ng iyong hindi malay ay nag-uudyok sa iyo na mapanatili ang lakas ng loob at lutasin sa harap ng kahirapan sa iyong paggising sa buhay. Bukod dito, dahil ang tubig ay karaniwang nauugnay sa iyong emosyonal na estado, ang malinaw at kalmadong tubig na may koi fish ay maaaring magpahiwatig ng isang estado ng emosyonal na katahimikan at balanse. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na isdang koi. Ang panaginip ng isang itim na isdang koi ay maaaring sumagisag na ikaw ay dumaranas ng isang mahirap na panahon o nahaharap sa isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Ang mga black koi fish ay madalas na nauugnay sa pagtitiis at pagtagumpayan ng mga hadlang sa iba't ibang kultura. Kaya ang panaginip ng isa ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakikitungo sa mga paghihirap, ngunit nagagawa mong magpatuloy sa mga ito. Ang panaginip na ito ay maaari ring kumakatawan sa lakas, misteryo, lalim o hindi alam, kung isasaalang-alang ang mga konotasyong nauugnay sa kulay na itim. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang koi fish sa labas ng tubig. Ang panaginip ng isang koi fish sa labas ng tubig ay maaaring magpahiwatig na maaari kang makaramdam na wala sa lugar o hindi komportable sa isang tiyak na sitwasyon sa iyong buhay. Ang mga isda ng koi ay umuunlad sa tubig. Kung wala ito, ay maaaring kumatawan sa pag-alis o kawalan ng ginhawa. Maaari rin ito magpahiwatig ng isang pagnanais para sa kalayaan dahil ang mga koi fish sa labas ng tubig ay maaaring tignan bilang sinusubukang tumakas sa karaniwan nitong kapaligiran. Ang panaginip na ito ay maaaring naghihikayat sa iyo na kumuha ng isang lukso ng pananampalataya o isang panganib upang mapabuti ang iyong kasalukuyang sitwasyon. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa isdang koi ay karaniwang isang positibong senyales na sumisimbolo ng kasaganahan, tagumpay at swerte. Sinasalamin din nito ang iyong tiyaga sa pagtagumpayan ng mga hamon at kinakatawan ang iyong mga emosyon o hindi malay na isip.